Kagulong, gusto mo bang mag-onboard at makabiyahe sa mga ride-hailing app tulad ng InDrive, Grab, Joyride, AngCars, Pickup, Maxim, Hail, Utol at iba pa? Invite ko po kayo na mag-attend sa free T N V S Seminar sa ating opisina. Located po tayo sa Timog, Quezon City. Para makapagpa-schedule po, message nyo lang po ang page na ito. Ipapaliwanag po dito ang proseso, requirements, at iba pang mga patungkol dito sa hanap buhay natin sa T N V S. May free seminar po tayo Monday to Friday. Tumatagal lang po ito ng twenty minutes. Wala po kayong dadaling requirements, hindi nyo rin po kailangan dalhin ang inyong mga sasakyan. At higit sa lahat, hindi po kailangan magdala ng pambayad dahil libre po ang seminar na ito. So yun mga kagulong, message nyo lang po ang page na ito para makapagpa-schedule po ng appointment sa seminar. I'm J P Barbieto of United T N V S Operators. Glad to assist you. Drive safe po mga kagulong. Ingat!